Ate Lakam, naikwento kung paano na-witness ang proposal ni Paulo Avelino kay Kim Chiu kagabi. Maging ang sister ay lubos na natutuwa. Hindi na muling malulungkot dahil nariyan si Paulo. Hindi expect ang mga ganitong pakulo ng aktor. Kakaiba na rin talaga ang kanyang ipinapakita. Sincere at mahal si Kimmy. Mahalata mo naman kasi sa lalaki kung interesado sa'yo. Kung ikukumpara natin ang dating Paulo, mas maganda ang bagong version niya. Ngayon na palangiti at tumatapang na sa taong bayan. Maging sa taong mahal niya. Yes, nonchalant pa rin naman, ngunit kakaiba na siya. Ayon nga sa mga komento, grabe yung pasabog na ito. Todo hanap kami sa KimPau noong nasa Los Angeles sila. After black screening, hindi na namin mahagilap. May private date pala na nagaganap. Imposibleng hindi pa magjowa iyan. Hindi na mapaghiwalay, palaging magkasama. Palagi din nagbibigay ng mga gift si Papi. At yung damit nito, minsan suot ni Kimmy sa taping. Ayon pa sa isang komento, anong love team lang? Yung mga haters pilit pinaniniwala ang sarili na hindi bagay ang KimPau. Nakatatlong projects na. Andito na rin tayo sa first ever ball niya. Sino ang hindi kikiligin dito? Kung ako sa inyo, makikilig na lang, nigla lang kayo. Ang sweet at malambing ang KimPau. Lalo na kung super close na sila.